Hello mga kalablab! Ayan, kumusta kayong lahat? Magpa-price update na naman tayo ng iPhone eleven mga kalablab. Murang-mura na lang ngayon ang price ng iPhone eleven. Ayan, isa siya sa mga subscriber at viewers ko at ngayon nandito na siya sa store namin. Ang price update ngayon ni iPhone eleven mga kalablab ko, mabibili nyo yung one twenty-eight gigabyte sa halagang fourteen thousand five hundred. Yes mga kalablab ko, tama ang narinig mo. fourteen thousand five hundred lang si iPhone eleven one twenty-eight gigabyte factory unlock. Siyempre mga kalablab, meron niyang mga freebies. Hindi mawawala ang freebies para mas masaya. At marami pa tayong mga available na second hand dito sa store namin. Kaya pag pumunta ka dito, marami kang pagpipilian. Pwede kang mag-swap dito at nag-accept kami ng Uh, credit card, G-Gives. Ito yung freebies niya mga kalablab ko. Mayroon na siyang tempered glass na pull, and then meron siyang case at saka syempre charger. Mga kalablab, kung bago ka pa sa aking channel, huwag mo na akong kalimutan i-like, share at subscribe. Ako nga pala si Sir Ana Alawi. Maraming salamat sa nine thousand subscriber. Ayan. Maraming maraming salamat sa lahat ng suporta niyo mga kalablab ko. Ang ganda ni iPhone eleven. Yan. Marami tayong available color dyan. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ng aking channel at yung mga bagong viewers at subscriber natin dyan. Maraming salamat sa inyong lahat mga kalablab.